Pinapakalaman ba kita pag nagiinom ka? Sinusupport pa nga kita eh. Hindi na ako kakain.
No, no, no.
So yun guys, nagluto siya ng gulay at favorite niyang tuyo.
Hindi ako kumakain.
Ha?
Huwag ako kumakain ng tuyo.
Ako?
Mm-mm.
Hindi ako nakain tuyo. Lalod ba rin kasi ako pag huli?
Ha?
Hindi ako nakain yan. Gusto ko sapsap.
Sapsap.
Yung kahapon yung ano, ano ba yun?
Hindi naman sapsap yun eh. Ang tawag doon? Danggit.
Sa danggit ko alam.
Danggit nga ba yun?
Kasi masarap siya. Tapos hindi ako na, pagkatapos ko kumain, hindi ako na ano doon. Hindi ako sinisikmura. Itong tuyo, ba masarap ako kakain ko na. Masarap yan ngayon. Pagkatapos ko kumain, sinisikmura ako niyan.
Rich kid ka ka.
Hmm?
Rich kid.
Ganun ba yun?
Sinisik mura sa tuyo.
Ako lang ba yung sinisikmura sa tuyo? Marami yan, sigurado.
Hmm?
Meron din kagaya ko niyan. Kahit hindi rich kid, kahit di mo wala ng ulam sa bahay.
Nalibad ba na?
Pero nung bata ako, wala kahit walang ulam, pinipili ko pa ng toyo eh. Kaysa dyan eh.
Bata ka pa lang, gano'n na.
Bata pa lang ako, ganun na.
Naalibadbaran ka sa tuyo.
Mm. Masarap yan, masarap siyang kumain.
Bagay. Ako naman, nung bata ako, nung bata ako, hindi ako kumaka-, hindi, parang hindi ako kumakain ng tuyo.
Parang tapos, yun.
Siyempre, bata.
Kaya nga.
Hindi nga ako kumakain ng gulay dati.
Hmm.
Mas gusto ko pa ulam toyo kaysa mag-ulam ako ng gulay.
Kaya pala.
Ano?
<laughs>
Subukan mo lang. Huwag kang magkakamali.
Pero hilig mo talaga kumain.
Hindi. Hindi naman ako malakas kumain. Malakas ba akong kumain? Madami ba akong kumain?
Konti lang naman.
Konti-konti nga lang akong kumain eh. Hindi naman ako yung kagaya ng iba na talagang mayat-maya. Yung talagang, ano, kung kumain talagang isang ganon.
Coffee.
Coffee. Lagi mo na lang pinupuna yung pagkain ko eh, no?
<laughs> Ano ba yun? Corny ah.
Ang tawag mo doon. Lagi na lang ganon.
Pero nag-diet ka? Nagda-diet.
Minsan nga hindi na ako kumakain ng kanin. Eh. Nakikita mo ba kaya ang dami kong tinapay? Tinapay na lang kinakain ko.
<laughs>
Bilis ah. Ang galing mo talaga eh.
Kamang kanin.
Ba't ka? <laughs>
Ang sarap ng ulam, tuyo eh. Kaya ayoko mag-uulam ng tuyo.
Subukan mo ito akin. Hmm.
Minsan kaya mas gusto kong ano, hindi nag-uulam ng ano, ng hindi masarap.
No. Hindi masarap. Ano masabi hindi masarap? Ayun nga gusto mo ulam. Hindi masarap sa iyo. Ano yun?
I mean yung ano, yung low-key na pagkain.
Mga tuyo?
Oo, mga ganyan. Mas gusto ko pang di, yan ang iulam. Kasi mas madami akong nakakain.
Hmm. Hmm.
Compare dun sa mga ano.
Ah, so merong hindi rin masarap sa'yo?
Siyempre naman.
<laughs> Hmm.
Meron ba? <laughs> Damn! Tanong di sarili. Meron ba?
Natatatanungin sa'yo yung ano, anong gusto mo o yung dapat yung hindi mo gusto.
<laughs>
<laughs> Alin yung hindi mo gustong ulam, babe?
Hindi ko nga alam eh. <laughs>
Ako meron din na tuyo. Hindi na ako, hindi sa hindi gusto ah. Hindi talaga makakain kasi kasi sinisikmura ako.
Wait lang, isipin ko.
Ha? Wala.
Sushi! Hindi ko talaga kaya.
Ah, malasa kasi.
Mm-mm.
Nalalasahan ka.
Yung hilaw.
Mm.
Hindi talaga. Yun, yun, yun.
Yun pala hindi mo kaya kainin na. Oo nga, no.
Hindi ko talaga kayang kainin.
Tinesting mo yun eh, no?
Mm-mm. Nasusuka talaga ako. Yun. Yun lang.
Pwede pa naman ang pinaka-solid dito.
Yun ang ihain mo sa akin.
So, hindi siya nakain doon ng sushi.
Kung kung ayaw mo akong kumain, yun ang ihain mo sa akin. Pero dahil magaling ako magluto, magluluto.
Mm.
<laughs>
Kaya pala lumolobo ka ngayon, no? Gawa kaya ka lang kain.
お前はもう死んでいる。何？
Hmm. Talaga.
Hindi na ako kakain.
Dapat kaunti-unti lang. Diet ka lang din.
Hindi na, hindi na ako kakain.
Bakit?
Ayaw mo na ba akong kumain?
Hindi mo na ganun. Siyempre, nagagalit ka kasi pagka,
Lagi mo na lang pinupuna yung pagkain ko eh.
babe, not pag natingin ka sa salamin, nakita mo sa sarili mo, sa akin ka nagagalit.
Hindi din yon. Hindi.
Hala. Tingnan mo ka, pag sinasabi ko, galit ka.
Pinapakalaman ba kita pag nagiinom ka? Sinusupport pa nga kita eh. Oh.
Tawag na. Parang nasabi lang. Bye na, guys.